Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Buksan natin ang ating mga Bible sa Matthew 11, verse 28 hanggang 30. Itong ating mababasa. Basahin niya natin. Pumarito kayo sa akin lahat kayo na napapagal at nabibigatan, at pagpapapahingahin ko kayo. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo mula sa akin, sapagkat ako ay mahinahong loob at mababa ang puso. At masusumpungan ninyo ang kaginhawaan ng inyong mga kaluluwa. Sapagkat ang aking pamatok ay may kabaitan at ang aking pasan ay magaan. Dito mga kaibigan at mga kababayan, ating binasa ang panawagan ng ating Panginoon tungkol sa ating mga pasanin sa buhay na gusto niyang lumapit tayo sa Kanya upang mag-aral tayo sa Kanya, upang maginhawahan ang ating mga kaluluwa. Napaka-importante sa Panginoon ang kaluluwa ng isang tao sapagkat itong kaluluwa, ito ang hahatulan ng Panginoon at ito ang ililigtas ng Panginoon. Sapagkat tayong mga kaibigan at mga kababayan ng mga tao, bakit sinasabi ng Panginoon na napakabigat? Sa mata ng Panginoon ang ating mga sarili, ang ating buhay sa sanlibutan, kung wala siya talagang mabigat. Lahat ay itinutuon natin ang ating pansin doon sa mga bagay na hindi nakakabuti sa ating kaluluwa. Ibig sabihin, doon sa kaluluwa, yung buhay na nagbibigay sa atin ng kalakasan. Yung kaluluwa yan, napaka-importante sa Panginoon sapagkat ito ang sinasabi niya. Aanhin ng isang tao na maangkin ang buong sanlibutan, ngunit mawawala ang kanyang kaluluwa. So ang gusto ng Panginoon na tayo ay, yung ating kaluluwa ay maligtas. Kaya gusto niyang magaan ang ating dadalhin. Hindi tayo makakapunta sa Panginoon kung mayroon tayong mabigat na mga dinadala sa ating sarili. Yung bang ang sarili lang natin ang ating iniintindi, wala ang Panginoon, hindi natin mapaglilingkuran siya kung gano'n. Kaya ang sabi niya, mag-aral kayo sa akin. Ano ba ang aral na ibinilin niya sa mga tao, sa atin bilang isang halimbawa? Hindi ba siya nagtiis sa sanlibutan ito? Hindi ba kanyang ipinangaral ang mabuting balita upang ang tao ay maligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban, sa Puri sa Kanya at ibigay natin sa Kanya ang lahat ng ating mga suliranin sa buhay. Ibig sabihin na ang Panginoon ang siyang magsusolve ng ating mga suliranin. Ipaubaya natin sa Kanya. Yun ang ibig sabihin noon. Huwag natin suluhin, huwag natin ariing sa atin, kundi ating ibigay sa Kanya ang lahat ng mga bigat o suliranin natin sa buhay. Kung magkagayon, gagaan ang ating mga dalahin. Bakit? Meron tayong katulong. Yun ang ating Panginoon. Pero makukuha lang natin yan, mga kaibigan at mga kababayan, kung tayo ay mag-aaral sa Kanya. Pag-aaralan natin niya yung Kanyang mga salita. Kung paano tumanggap, kung paano makontento, kung paano mamuhay ng may kabanalan, at doon mo lang mararamdaman na gumagaan ang iyong buhay. Yun ang gusto ng Panginoon. Sa Kanyang paningin, ang pagiging magaan sa buhay, yung may kasama. Kasama siya lagi sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating mga plano sa buhay, laging kasama ang Panginoon sapagkat kung kasama siya, may katulong tayo at mayroon tayong mapagsasabihan, mapananalanginan upang mapagtagumpayan natin lahat ng ating mga suliranin sa buhay. Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.